Nagulantang na naman ang buong social media nang tila magpakita na si Maine Mendoza at Alden Richards na magkasama sa publiko. Kung matatandaan nyo ay madalas iwasan ni Maine Mendoza at Alden Richards na makitang magkasama sa publiko. Dahil na rin siguro ito sa mga pangbabash na kinahaharap nila. Ngunit tila nagtagumpay na naman ang Alden Richards at Maine Mendoza fan club dahil sa mga nangyaring ito. Kung mapapansin nyo, itong lumabas na ito ang kasagsagan ng napababalita na gagawin nilang movie o teleserye at nagtataka ang buong AlDub Nation. Bakit ngayon kumikilos si Maine Mendoza at Alden Richards at tila nagpapakita na sa publiko? Ito na ba ang hudyat ng pagpopromo nila? At umpisa na ba ito ng pagpapakilala nilang muli sa publiko bilang magkasama at magka-love team? Yan talagang inaasahan ng buong AlDub Nation. Kaya nga tuwang-tuwa nang makita si Maine Mendoza at Alden Richards na magkasama sa iisang event lamang. At ito ay tila birthday pa ni Maine Mendoza. Kaya naman talagang napaka-espesyal ng pangyayaring ito at talagang maiti-treasure na ito na ganito kakulay ang buhay ni Maine Mendoza at Alden Richards pagka magkasama. Kung matatandaan nyo ay talagang napakailap ni Maine Mendoza at Alden Richards sa camera. Ngunit bakit hanggang ngayon ay sobrang sikat pa rin nila? Ito na ang sinasabi ng buong AlDub Nation na kahit magkalayo man sila sa camera or magkalapit na pinapakita sa pribado ay talagang inaasahan nila ang bubulusok na karir ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil kahit kailanman ang naging relasyon nila ay isang organic at hindi ito basta-basta ginagawa sa iibang mga tao lamang. Kaya kung mapapansin nyo ay talagang pinaghandaan nila ito kahit kailanman ay hinding-hindi kayang paghiwalayin si Maine Mendoza at Alden Richards. Hanggang ngayon nga ay usap-usapan pa rin ang pagiging magkasama ni Maine Mendoza at Alden Richards sa ginawang birthday ni Maine Mendoza. Ito ay kumalat ng marami rin ang nakasaksi, lalong-lalo na ang mga Dabarkads, kung ano talaga ang totoong naganap nung gabing iyon. Marami din kasi ang nagsasabi na nakapag-usap na ang dalawa at napag-usapan nito ang gagawing movie. Ngunit ang hinala ng lahat, hindi lamang yun ang napag-usapan ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil na rin ito sa hindi pagpapakita ni Alden Richards at Maine Mendoza na magkasama ito ng pribado. Imposible naman kasi na ang mga photos lamang na lumalabas ang pagkikitang ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na talagang piling-pili lang ang mga lumalabas na ito At hindi talaga ito ang totoong nangyari sa kanilang dalawa na gano'n na lamang kakaunti ang kanilang interaksyon. Ang patunay dito, ang galawan mismo ni Alden Richards ay wala siyang mga solo picture pagdating sa mga Dabarkads na umattend ng birthday. Katulad na lang ni Miss Allan K, nila Jose, ng iba pang mga Dabarkads. Hindi ba't nakapagtataka ang ganitong mga galawan? Kaya alam na alam na ito ng AlDub Nation. Ang mga galawang ito ay nagpapatunay na marami ang nangyari sa gabing iyon. At hindi lang ito basta-basta dahil marami na rin ang nakapredict nito. Ang mga pangyayaring ito ay inaasahan na ng buong True-Blooded AlDub Nation at ng publiko na talagang kahit kailan ay talagang kailangan na itong mangyari dahil sa ngayon ay napakaya na ni Alden Richards at Maine Mendoza nagwawa ng mga gusto nila. Higit sa lahat, makikita na rin ng buong AlDub Nation at ng publiko ang maturity ng kanilang mga karir at mga personality. Kung dati-rati nga ay mga patwitams pa sila, hindi na malayo na seryoso ang gawin nilang pelikula at pagsasama ngayon na matagal nang inaasahan ng buong AlDub Nation sa simula pa lamang ng kanilang pagsasama, dahil nga naman ito ay nahinto ng kanilang-kanilang mga management at mga network. Kung talagang sila ay nagsama lamang ng matiwasay, ay malamang ay napakarami na nilang nagawang pelikula at mga teleserye. Ngunit ganun pa man, ito na talaga ang inaasahan ng buong AlDub Nation, ang pagbabalikan nilang dalawa sa T V man o movie. Maganda nga ngayon ang ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ibig sabihin lang nito ay hindi na sila takot na magpakita sa publiko dahil ang takot na ilang ito ay matagal na nila nangangambahan. Hindi lang kasi ito ang unang pagkakataon na talagang umurong sila pagdating sa kanilang pagsasama at makita sa publiko. Kung matatandaan nyo ay sa simula pa lamang ng AlDub ay talagang iwas na iwas na rin sila na makita sa publiko. Kung matatandaan nyo at kayo ay tunay na AlDub Nation, ang pagde-date nila nang makita sila sa isang restaurant, hindi nila ito pinaalam. Ngunit napakaraming larawan ang lumabas na magkasama sila ng pribado at ang mga bali-balita rin ng mga O F W na tila nakikita silang magkasama. Ngunit ang balita nung araw na yun ay hindi naman sila magkasama. Yan talaga ang dahilan kung bakit naniniwala ang buong AlDub Nation na kahit nagkikita man sila ng pribado ay talagang hindi nila ito pinagsasabi. Maganda ring taktika yan nang sa gayon ay maiwasan nila ang pangbabash sa kanila sa simula pa lamang. Ngunit maganda na rin ngayon ang inilalabas nila dahil ang ibig sabihin na lamang ito ay talagang ready na sila nagmagsamang muli sa publiko at makagawa ng proyekto na talagang inabangan ng buong True-Blooded AlDub Nation. Hindi lang naman kasi ito ang sumusuporta sa kanila ngayon, ngunit isang buong mundo na ang sumusuporta kay Alden Richards dahil sa ginawa niyang pelikula. Ngunit ito ay madadagdagan pa Kung sakaling magagawa niya na ang pelikula niya kasama si Maine Mendoza. Dahil ito lang naman talaga ang inaabangan at inaasahan ng publiko sa kanilang dalawa ay ang makagawa ng pelikula na magkasama sila, dahil sa simula pa lamang ay talagang kagustuhan na nila na makitang muli si Maine Mendoza at Alden Richards. Kung matatandaan nyo, hindi lang naman talaga paggawa ng pelikula o anumang proyekto ang gusto nilang gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards, kung hindi ang nostalgia rin. Biruin mo, ang ten years na ito ay napakarami ng memories sa mga seniors, sa mga dating fans ni Maine Mendoza at Alden Richards na tumiwalag na ang ibang AlDub Nation na talagang nag-matured na at hindi na pinapansin ang AlDub dahil ito ay nagkaasawa na or at iba-iba pang mga pangyayari sa buhay nila. Mantakin mo, lahat ng ito ay magsasama-samang muli para lamang suportahan si Maine Mendoza at Alden Richards. Naiintindihan nyo ba ang gusto ko sabihin? Ibig sabihin nito ay forty-two million ay muling magsasama-sama para lamang kay Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
And I gotta keep myself contained, baby. Won't you call me baby? I just wanna love you, baby, let me love you. I just need a taste.